So ayan mga kano, yung for shipping natin sa seven eleven. Oh, alas dose na po ng gabi. Ayan, pero ang daming for shipping yun. Punong-puno yung sakay natin. Dami mga kano. Ala, ayan. Ayan. Oh, how to na eh. Ayan siya. Hey, good morning mga kano. Bali, uh, dito nga pala nire-repack yung may laman. Yung mga biyenan ko yung nagre-repack niyan. Kaya inuuwi ko pa dito sa amin. Kaya ngayon, eh, papasok na tayo sa trabaho mga kano. <laughs> What's up na mga kano? Bali, nandito na nga pala yung uh, magdi-deliver sa amin ng balat ng baboy. Ayan, yung truck na yan. Ayan yung pan-deliver. Ayan. Hmm. Galing no? five hundred kilo yan na balat ng baboy na may laman. Tapos, nagpapatok nga pala tayo ulit. Ayan. Kahapon saka ngayon, nagluto ulit tayo ng chicharon. So, araw-araw na tayo nagluluto <laughs> ng mga kano, ano. Kaya eh, talagang kailangan at marami tayong pa-order. Thank you, thank you sa mga solid natin dyan, no, na kumakain ng aming chicharon. Twin chicharon. Salamat po.
So what's up no mga kano? Bali, pupunta tayo sa post office kasi meron tayo dito limang box na kailangan mai-send kasi hindi namin nasama to so sa huling shipping. So, matagal na tong order na to, baka mamaya eh, eh mapagalitan na tayo ng customer. Uh, let's go! So mga kano, nandito na tayo sa post office. Bali, pababa lang natin to dito. Yan, tapos na mga kano. Pagkatapos nun, dadalhin naman natin to dun sa harap. Itong papel, doon natin babayaran. So mas madali talaga. So mga kano, hindi na ako nag-video dun sa loob kasi maraming tao na ba ma mailang sila sa atin. So nakakuha na pala ako ng mga sticker. Ito yung dinidikit sa mga box. So nakapagbayad na ako. Ang binayaran ko sa box, bali limang box yun ay four hundred sixty. Yun. Bali yung isang maliit, sixty N T yung shipping fee niya. Tapos yung malalaki, tig one hundred. Parang parang mas napamahal ako kasi konti lang yung box eh. Mas maraming shipping kasi, mas mura yung shipping fee.
So, balik na tayo mga kano. Alas sais kasi nagsasara na to. So, what's up no mga kano, no? Bali ngayon eh maglilipat tayo nitong aparador. Lalagay natin dito. Kasi uh, dumating na tong ano, uh, yung sliding door, no. Eto. Nakukupi yan eh. Kakabit natin siya. Na. Ha? Ilipat lang to. Dito. Ito lang. Ito. Diba? Ayan. Dito lang mo. Ay. Tapos, dito lang mo. Oh, okay. Yun. No.
Yan mga kano, tapos na ano. Hmm. So dito may magnet yan. Ayan, magnet. Pagdikit niya dito, yan yung pinakalock niya. Ayan, nakaganyan. Tapos yan dito. Nakapasok siya sa loob. Ayan. Tapos bubuksan mo yung aircon, no? Tutulog ka rito. Okay na. Simple lang. So what's up na mga kano, no? Ah, kamusta po kayo, no? At ngayon po eh alas diyes na ng gabi. Yan. Yun. Oh. Yung ating uh, opisina. <laughs> Ay, opisina. <laughs> Yun, no? Uh, yun, no? Asa kayo. Yan. Ating opisina. Pwede mag-relax dito, mga kano. Yeah! <laughs> Oh! Sarap! Ah. Ah. Nakaka-relax mga kano. Oh. Sabi, natataas to. Ayan, tataas natin. Yun! Oh, di ba? <laughs> Oh. Ay. Higa ka lang dito. Yan. Pagka pagod ka na sa trabaho, no? Pahinga ka lang dito. Relax. May privacy ka na kasi nasarado mo lang yung pinto. Hmm. Okay na. Saka yung mga anak ko, pwede na rin pumunta rito <laughs> kasi si Ian saka si Ishin, pwede na pumasyal dito. O, dito sila naglalaro. <laughs> Tapos, sarado ko lang tong pinto. Okay. Lalagyan ko dito syempre ng lock. Para hindi nila mabuksan. Si, si Ian malikot yun eh. Hmm. Yan. Yan, ganyan lang. Mga ano, unti-unti. Tapos lagyan natin dito ng display. Yan. O kaya maliit na aparador dito. Tapos, halaman dito. Yung halaman na snake plant. Yan, dito para maganda yung simoy ng hangin. So, mula dito sa bintana, kitang-kita mo yung nasa labas. Yan.
Oh, buksan yan. Oh, di ba? Yun oh. Oh, galing. Hmm. Kita mo agad nasa labas. Maganda dyan, di ka nakikita sa loob. Pag ginanyan mo yan, di ka nakikita sa loob. Pero sa labas, nakikita mo yung tao. Ay, sarado na natin. Ayan. Ayos ba, Be?
Mm.
Um, ayan, ganyan lang. Tapos, mga kanoo. Ayan.
Puto, puto.
Sabi niya, putso, putso. Ano sabi mo?
Puto, puto.
Hmm, putso. Ibig sabihin ng putso, very good. Ayan. Tapos, dito mga kanoo, ang ating, ayun, ang ating bodega. Grabe. <laughs> Punong-puno ng chicharon mga kanoo. Dami. Yan o. Sobrang saya ko nito. Ano naman yan. Ang katuwa. Hitik na hitik sa chicharon mga kanoo. Sasara na natin yan para nang sa ganun eh walang makapasok na ano. Baka may sum- sumalisino. Yan, tingnan natin. Mga pagsarado natin eh may sumalisin daga. Yan, para sure. Okay, wala nakapasok. Yan, sarado natin yan. Alright! So, meron tayong exhaust fan sa taas. Apat yan eh. Pinapagana natin. Yan, papatayin na natin yan. Kasi uwi na, uwi na kami mga kano. At anong oras na rin. Pero ito yung nag-iisa dito. Hindi ko pinapatayan para uh, yung hangin. Eh, mga kano. At gabi na si Missus Eh, hinihintay na ako. May woman may tsala ma. Good morning no mga kano, kamusta po? At uh, <clears throat> hindi tayo ngayon sa likod namin. Titingnan ko yung mga tinanim ko na halaman. Alam niyo mga kano, yung mga halaman na to kung bakit pinagpupursigihan ko na uh, magtanim, mag-alaga ng halaman. Kasi nakaka-relax. Kumbaga, iba yung pakiramdam eh. Yung alam mo yung araw-araw may alam mong uh, tinitingnan ka. Yung araw-araw alam mong may improvement. Ito yung halaman, ganun din. Kasi araw-araw ano sila, mabilis lumaki, mabilis mag-improve. Tulad niya, no. Yan no mga kano. O, di ba? Ito, ang laki na agad oh, yung maliit oh. Hmm. Yan yung sinasabi kong kasing edad nito. Tapos nilagyan ko na siya ng balag. Ayan. Ng tali para meron na silang ano makakapitan.
Yung bulaklak nito mga kano, naputol. Ayan o, yung unang, bu unang bulaklak niya, nalagas. Siguro natural lang yan. Ayan, ano, okay na yung kamatis natin. Wala na tayong problema sa kamatis. Eh kami, napakahilig namin sa kamatis. Sabi sa inyo, bawat kain namin, partner niyan chicharon, tas kamatis. Eh gusto ko sanang buhayin tong talbos ng kamote. Ayan o, talbos ng kamote. Ang problema, katulad niyan, konting sanga lang, eh tinitira na nito. Ayan o, yung uod na yan. So wala na. Kaya tinamad na rin ako. Dito na ako magpo-focus sa mga buhay na. Ayan. Kamatis, talong, mga kanoo. Ayan. Buhay na buhay yung talong natin. Kaya lang may tumitira pa rin, oh. Ayan. Yung ating sili. Ayan. Ay, mukhang mamumulaklak na yung sili, mga kanoo. Hmm. Ayun, oh, may mga bulaklak na. Ito pa. Ayos yan. Tapos yung sitaw. Ay, nakita niyo ba mga kano? Ay, nilagyan ko ng ano sa loob. Sumanga na siya, oh. Nagkaroon na siya ulit ng sanga. Ayos yan. Hmm, dito yung talong. Ay, nagkabutas yung talong, oh. Maliliit na ano, dahon, may butas na agad. Tapos yung ating patola. Ay, galing ng patola. May ano na. Meron na siyang pangkapit niya. Galing. Kape tayo mga kano. Sarap, nakaka-relax pag may tanim kang halaman mga ano. Kasi ito pagka mga namunga na to, wala na akong problema sa sitaw, sa talong, sa ano, uh, patola. Yan lang na may tanim ko eh. Magtatanim pa nga pala ako dito ng ampalaya. Kasi mahilig ako mag-isa ng ampalaya. Ayan, kung alin yung mga mahilig kong kainin, yun yung mga tinatanim ko dito para <laughs> hindi na ako pupunta ng palengke. Kasi minsan pag busy ka, tapos wala ka ng, pag gusto mong kumain ng gulay, ala, hindi ka, <laughs> di, pupunta ka pang palengke para bumili. Hindi katulad ng may tanim ka rito, eh, <laughs> pipitas ka na lang. <laughs> Pipitas ka na lang mga kano. Kaya iba talaga yung may tanim kang halaman, may tanim kang gulay. Kasi alam mo may aasahan ka na mapipitas. Medyo malabong na nga yung mga damo. Ayan, nagkakadamo na siya. So kailangan natin yan puksain. Pagka may time tayo, mag-garden tayo dito at pupuksain natin <laughs> yung mga damo na to.
Mga kano, tingnan nyo yung ano, ah, sakura. May, nag, may bunga pala yan. Ayun oh. Oh, namumunga pala ang sakura. Oh. Kinakain din kaya yan mga kano? Meron na. So kagabi kasi ang lakas ng ulan. Kaya <laughs> di na ako magdidilig. Eh, basang-basa na yung ano eh, yung lupa. So mga kano, iba kasi yung nagagawa ng halaman. Nakakatanggal siya ng stress sa nakakalibang. Pag nakakita mo na may improvement dun sa tinanim mong halaman, uh, nakakagaan ng loob. Ayos yan. Gagawin. Di bali ng ito na lang libangan ko kaysa kung ano pa yung mapaglibangan libangan ko, di ba mga kano? Okay na to. Laki ng laki na ng mga kamatis ko, wala namang bunga. Mga kano, magandang gabi po. Eh, alas onse na ng gabi pero ngayon pala kami maghahapunan. Yan ang aking niluto. Oh. Pork steak at pakwan. Yun. Kain tayo mga kano. Tara po. So what's up na mga kano? Bali ito, nagbebede-bede tayo ng plastic. Mamaya may pipick up ng chicharon. Kailangan mabigay na sa kanya. Meron nga pala kanina nagpunta rito. Eh galing pa sa train station, naglakad lang mga kano. Makabili lang ng chicharon. Ewan ko lang, kung pauwi yun, nagtaxi. Di yata abot chicharon natin, mga obligado na naman magluto bukas. Yan. Ganyan lang ginagawa natin dito. Trabaho para magkapera. Para may pambiling pampers at gatas.
Nakita niyo naman mga ano kung gaano kalaki itong chicharon natin. No? Sobrang sulit. Sobrang laki. Quality. I was singing about my life. Wala. Yan lang buhay dito sa Taiwan. Dito sa Taiwan mga kano, lagi kang may choice. Ibig sabihin lagi kang may choice. Uh, choice na na trabaho o pagkakakitaan. Hindi ka mawalan na ng no choice. May choice ka lagi. Kaya ang sarap dito sa Taiwan mga ano. So mga kano, kamusta? Bali, bumalik tayo dito sa aming mini garden dahil natuklasan ko na mga kano kung sino yung kumakain ng aking halaman, yung maliliit. Hindi pala yung uh, hindi pala yung uod na maliliit na parang higad yung kumakain. Suso pala. Hmm. Yung suso mga kano ang kumakain. So kanina, eh di ba yan, nilagay ko diyan sa loob para ako ano, hindi pasukan ng uod. Ngayon, ito na, nakita ko, ubos na naman. Nawala na naman ang mga dahon. Ibig sabihin, may kumain. Oh. Nas nakita ko sa loob. Ito, ito, ito. Yan. Yun oh, yung uod na to. Yan. So, syempre, yung ginawa ko, tinapakan ko na para patay na. Yan pala yung kumakain. Kinain niya rin yung papayang tinanim ko rito kahapon, no. Tapos, yan, nagtanim ulit ako ng kamatis dyan. O, di ba? Napagbintangan ko patuloy yung maliliit na ano, na uod. Hindi pala yun yung kumakain. Ngayon, alam ko na. Ayos yan, mga ano. Yun. Namumulaklak na yung ating sili, oh. Yun. <laughs> Pag nagtinola tayo, wala. Meron na tayo yung ano, sili rito. Dahon ng sili. Panalo. Ay.
Yung kamatis, <laughs> lumalaki lang, di naman namumunga, puro bulaklak lang. Ang bihira kayo mga kamatis kayo. Magsibunga kayo ba? Nang oras na. Ang petsa na eh. Patikimin niyo naman ako ng bunga nyo. Manay kayo bulaklak, alaman lang bunga. Ba? Galaw-galaw. Ah. Ayun mga kano, oh, bumili ng chicharon, no. Kababayan natin. Pagka talaga may ano, may paraan, no. Ah, pag gusto mong kumita, wala kang dahilan para magreklamo. Kasi lahat yan may ano eh, may paraan eh. Kita mo siya oh. Ayun oh. Oh. Di ba? Naka e-bike siya pero kumakayod pa rin oh. Yan oh. Galing no. Hmm. Diskarte lang talaga mga kano. Yun. Hmm. Wala na. See? Yun talaga pagka gustong kumita, talagang gagawan mo ng paraan. Yan, no, mga kano, no. Yan yung ating balat ng baboy na inaantala na ngayon. Bali, apat yan. Ito po. Para mabilis yung process, mga kano. Panalo, mga kano. So mga kano, hanggang dito na lang po muna, ano. At samahan niyo po ako bukas kasi marami tayong gagawin <laughs> bukas, mga kano. <laughs> Nga pala yung ating ano, setup ng ating uh, opisina. Yan, pangkongsu. Tawagin niyang pangkongsu. Yan, nakabit na natin siya. Alright. Upuan. Papalitan ko yung upuan. Gusto ko yung ano eh, pinahihiga. <laughs> Oh, pag napagod, pahinga rito mga kano. Higa ka muna. May aircon. Ayos. <laughs> Salamat po sa panonood, no? Kung nasan ka man. Eh, maraming salamat nga pala sa nakaraan, no? Ang dami nag-comment sa atin. May mga taga Saudi Arabia, America, iba-iba, no? Shoutout po sa inyong lahat. Ingat po kayo dyan, no? Salamat po.